Si Daniel ay talagang taong matuwid sa harapan ng Panginoon. Dahil sa inggit sa kanya ng kanyang mga kalaban, sinulsulan nila yung hari na sabihin, ibatas ninyo, bawal na manalangin sa kanya-kanyang Diyos. Isipin mo yun, no? Yung batas na yun, bawal mag-pray. Halimbawa sa atin, bawal mag-pray tayo sa ating Panginoon, sa ating Diyos, sa ating Panginoon Hesus. Bawal na tayo lumapit, bawal tayo manalangin. So pinagbawal yun. That time, pinagbawal, pero anong ginawa ni Daniel? 3 beses pa siyang nananalangin. Nakareceive siya ng problema, natanggap niya yung problema, pero anong ginawa niya? Lumuhod sa Diyos at nanalangin. So mga kapatid, anong mensahe nito sa atin? Oo, dumarating sa atin ang problema. Oo, may bigatin tayo sa buhay. Oo, nandyan na lahat ng mga pagsubok sa buhay mo. Pero ang tanong doon, papaano ka ba nanalangin? At papaano ba tayo lumapit sa Diyos sa kabila ng nakikita natin at dumarating ang mga problema? Paano ba tayo lumapit kay Lord? At papaano ba tayo sumuko sa Panginoon? Amen po ba? Si Daniel, lalo siyang nanalangin. Kaya mga kapatid, ang panalangin, dapat ito yung kinakauhawan ng mga mananampalataya. Pag ang panalangin tinalikuran mo, mga kapatid, para ka nang lulubog sa kumunoy na hindi ka na makakahon. Ang prayer is the powerful weapon ng mga tunay na mananampalataya. Kaya the more na makaka-receive ka ng mga matinding pagsubok o bagyo sa buhay, dapat mas malalim ang panalangin mo sa Diyos. Amen? Huwag mo isipin ako, wala pa na ako trabaho, ganito, wala pa rin. Lahat na ginawa ko pero wala pa rin. May kulang panalangin. Lagi tayo nagkukulang sa panalangin. Kuminsan kasi ang tao nagyayabang, kaya ko to, eto gawin ko, kaya ko to. Pero actually, Christian without prayer, para tayong tuyong dahon at babagsak sa lupa.